Lang. Pero 'di ba parang hirap na hirap na siya, inaalalayan na lang siya, eh, just to celebrate the birthday of Honeylet in Causeway. Parang physically hindi na siya okey, eh. 'Di ba? Okey, 'di ba? Jenry Zayo, watching from Toronto, yes. Litong, Causeway Bay, malapit sa Maritime Square. Sabi ni Isidra Lozada, siguro taga Hong Kong si Isidra. Marie Lulay, Bernabe Dehita. Ah, 'di ba? So, 'di ba dapat kasama niya rin? Kasi kung makikipag-meeting siya tomorrow, dapat kasama niya lahat yung kanyang mga kandidato, 'di ba? Misha Cruz, ano 'to? Ay, teka lang, teka lang, teka lang po, teka lang po. Wait lang, wait lang.
Ay, pinagpawisan ako dun. <laughs> Mga ka-clear, pinagpawisan ako dun. Ah, okey. Ano, may naramdaman ba kayo? Pinagpawisan talaga ako, teka lang, ah. Okey. Mukhang talagang timing ito mga ka-clear. Timing na timing na 10:30 talaga ako nag-live stream. Ha? Nabanaag niyo ba kung ano yung napag-usapan namin? Napag-usapan namin ng kausap ko. Okay, na nga.
Basta ano po, mukhang may katotohanan. Diba? Itong lumabas sa Rappler. Okay? So, di ko alam kung na you can read my lips. Ang dami ng comment dito. Hindi ko na tuloy mabasa lahat. <laughs> Okay, so, may magaganap ba? Joran, Jaron. Diba? Yeah, ay, nandun sa Hong Kong. Biglang umiska po dahil sa bumagsak. Saan yun? Na bridge. Hindi, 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 hindi. Clown face ko talaga. Hindi yun. <laughs> Mukhang tama talaga itong timing itong pagkaka-content natin ito. Diba? Oo. Good news yun. Good news. Ay, hindi pa nahuli. Ikaw naman. Arnie Niones. Paano mahuli? Eh? Zing! Zing! Yun. Diba? So, if you can read my lips, no may kausap ako. Diba? Lunes. Sa Lunes. Lunes eh. Yan ah. Bawal po gamitin ito. Ah? Watching from Vienna, si Felix Sangalong. Sanggalang, Sangalang. Ah, okay. Naku, ganun ba yon? Maricoy? Takumi, yes. Ayan, ayan. Naku, ang haba talaga nung kausap ko, mga ka-clear. Nako. Taka sa ICC, nako. Pinagpawisan ako doon sa kausap ko. Hindi niyo ba nakita, mga ka-clear? Pinagpawisan talaga ako. Pinagpawisan ako. Diba? Magsasaya na ka na ba? Basta pinagpawisan ako, ha? Pinagpawisan tayo. Hindi talaga timing, timing sa Rappler. Eh, alam naman natin ang Rappler. Verified yan always. Di yan maglalabas na hindi yan verified. Ah, Naktete! Asan na ba si Naktete? Teka lang, ayan. Confirmed. Kailangan, pinagpawisan ako talaga. Pinagpawisan ako. Okay? Wish, and you don't know me. Wish as soon as possible mahuli si Digong. So, eto ba na sinasabi nila make a meeting ay totoo ba yan? Totoo ba yan? Di ba?
Ay, ay, ay. Basta, basta, basta. Clue po, clue po. Binasa ko na nga yung news eh, di ba? Yan, oh. Verified, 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 verified. Nag-opo. Oh, <laughs> ayun na. Opo, opo. Ha? Ha? Ganun? Ah, talaga po? Okay, sige po. So ito ay totoo? Ah, opo, opo. O yun. Ang galing magbasa ni Mark Mendoza na sinasabi ko, opo, opo. Di ba? Di ba? From the horse's mouth. Dito. Okay? Yan. Ay, nako. Ah. Kaya siguro nandun na rin sa ano, kasama na si Honeylet saka si Kitty. Diba? Okay. Eh, Rappler eh. Si Rappler kasi eh. Oh, di ba? Daisy. Teka, teka. Magano tayo, magbate tayo. Nabati ko na ba? Wait lang, ayaw umakyat. Sorry po. Wait lang, wait lang. Ayaw umakyat yun. Si Manuel Eismo. Eisma Jr. Ayan, Manuel Eisma Jr. Si Daisy, greetings for my parents. 56th anniversary today. Uy, congratulations! May forever. Eugenio and Cristela. Hooray for more years! Anniversary yan. Happy anniversary. 56 years, ha? Congratulations sa parents ni Daisy. Ayan, saka si Jean Paul. Attorney, ingat po. Meron na po AI lip reader online. Eh, kahit ma-lip read dyan, okay lang. Ba, sasabihin niyan. Ganito yung sabihin, opo, happy birthday to you. Ah, hindi na pala. Happy anniversary to Eugenio and Cristela. Yuhu! Ganon. Mariread lips nila yan. <laughs> Yung lips ko. At saka si Amadeo Peña Florida Jr. Yan. Pero thank you, Jean Paul. Thank you, Jean Paul. Okay, yung ganda pala ng timing natin, mga ka-clear. Di ko pinagsisihan na hindi ako dun nag-ano. Kasi di ba dapat after na ito eh. Di ba? Dapat. So, Edong. Ha? Ah, oo nga, kulang lang. O, tama. Sorry ah. Yung pinagpawisan ako, kulang ang lakas ng aircon. Ka-jacket pa man din. <laughs> Init. Nainitan ako, pinagpawisan ako. Ha? Diba? Okay, Napoleon Sagisi, confirm ICC is eyeing a perfect timing to serve what due for the old Duterte. Justice must be served. Whew, init. Init talaga, Taning's Vlog. Ay! Clue? Mm? Yung source ng Rappler. <laughs> Hindi. Diba? Okay. Yon. Friend lang. A friend. A friend. Diba? Yun. Tapos, attorney, kaya pala biglaan tumakbo at takbo lahat sa China sila. Good luck po kung babalik. Diba? Tignan natin. Tignan natin kung babalik. Diba? Yun. Oh, Romantic Whispers from Spain. Pag nakita po ninyo si PBBM, pakisabi po, mag-ingat po siya and God bless po. Yun. Salamat, Ma'am Romantic Whispers. Thank you po. Oo, ang kausap ko, oo, The Hague. The Hague? Ano na? ICC? Ah? ICC? Totoo? Tinawagan ako ng ICC. To confirm? Naman, talaga naman kilala ako. Tapos Tagalog usapan namin, ICC? Opo. <chuckles> Opo. Talaga po? Ah, ganun po ba? Ah, okay. Nagkaintindihan kami. May translator. <laughs> Oh, watching from Bohol, tumakas na si Duterte. Uy, dapat question mark yan. Sabihin nila, bibintang tayo. Ikaw talaga, Paz. Ah, question mark yan. Watching from Bohol, tumakas na si Duterte? Oh, question mark yon, di ba? ICC na yan. Okay. Concepcion Gaco. Oo nga, no, anong oras na ba doon sa ICC? 5, oh, ano ba, 7 hours ba kami dati? Netherlands, Pilipinas, wait lang. Nagba-vlog ako sa inyo eh, ano eh, 1:00 eh. Or alas 11, pero 4, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 7 hours. So, kung ngayon, 1, 2, 3, 4, 5, 6, oo nga, mga 4:30 na doon, di ba? Sir, is this Attorney Claire? Ah, opo. <chuckles> Do you understand me? Ah, opo. <chuckles> Do you know that blah, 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 blah? Ah, opo. Ganon. <chuckles> Eh, talaga. Hindi, masarap lang ano, masarap lang. Kasi gabi na, Diyos ko naman, eh, dapat magpatawa na ako, baka antukin na kayo niyan. 'Di ba? So, hindi. Yan. Ay, to, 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 to. Basahin natin. May birthday, may birthday, may birthday. Fringy from Carlos. Happy birthday to you. Kapatid ni Carlos, oh, birthday, happy birthday. Fringy. Yan. Ka-birthday mo ang aking anakis na si Calvin. Yan. Okay, Rosemary pati Basisa. Sabi daw ano, balita, di ba? Sabi susunod daw. Ah, susunod daw. Okay. Oh, yes. Danny, Dan TV Vlog. Hello. At saka si Feli Mai, hello din. Nelski from Alberta, Canada. Uy, yung mga bago, ngayon ko pala nabasa. Paki-click na po yung subscribe. Okay, so paano na? Naku, mag-isang oras na tayo. At least nabigay ko sa inyo ang latest na balita. At I think we should believe in the writings, in the article, diba? In that article of Rappler. Okay, this is March 8, 10:20 p.m. Mga ka-clear, anong oras na? Oh, kalalabas lang, 10:35. Anong sabi dito, ha, mga ka-clear? Nako, sana, nako, 260 pa lang tayo, baka iba. Sige, labas natin. Yan, ito naman. Ah, ito pala mga clear, ha. Itong ating pinag-uusapan dito. Nasaan ang ating disclaimer? Disclaimer muna. Ayan. This vlog is being done by Atty. Claire Castro in her personal capacity and does not necessarily reflect the views and pronouncements of the PCSO, sorry, PCO, the Palace, nor the President. Thank you. Bye. Ay, hindi pala. So ito mga ka-clear, tingnan natin, ha? Basahin natin to. Gaano katotoo? An arrest warrant has been issued by the ICC against former President Davao City Mayor Rodrigo Duterte, informed sources told Rappler. The warrant was said to have been issued Saturday morning, March 8, Philippine time. Ha? But this could not yet be independently verified. Pero merong source, sinasabi, na nagsabi sa Rappler. Okay? The ICC has made no official announcement and may not necessarily issue one. Pero yan, ha? Meron nga ba? 2 weeks ago, there have been word that a warrant was forthcoming and that the PNP had to put in place an arrest plan.
So, umiingay pala. So, hindi naman ilalabas ito ng Rappler kung hindi credible yung source nila. Pero para syempre, we have to verify it independently. Ano, but this could not yet be independently verified. Ayan. Ha? So, kailangan syempre, alamin pa na natin ang susunod na kabanata. Pero hindi ilalabas ng Rappler ito. 'Di ba? Kung mayroon. 'Di ba? Siyempre, kung ito ay may action plan, ang gobyerno mismo hindi pa ito maglalabas. Eh, merong nag-leak sa Rappler. 'Di ba? Okay, let us see. Let us see by Monday what will happen. Thank you, thank you so much. Teka lang, baka meron pa akong hindi nakalimutan kong batiin. Okay na. So, hanggang bukas, magkita at magkarinigan tayo. Ako po si Atty. Claire Castro, nagpapaalalang, huwag tulugan ang inyong karapatan. Bye!